Hakot time na naman. It's eight in the morning. Ayan, timba-timba na lang yan, oh. Yan ang aming balon. Ang deep well namin. Ang clear ng tubig mm, sa balon. Yan, hakot-hakot na naman. Punuin namin namin ang dalawang drum. Araw-araw na routine hakot. Sisira na ang motor dito. Ito yung kuha ng motor, oh. Nasira na. Dito na lang kami nagtitimba. Kuha ng tubig, panghugas at panglaba. Dito rin, oh. Yan, oh, napuno na. Hakutin yan maya. Ito pa ang daanan namin, oh. Maputik. Dapat nakabutas ka. Hmm. Nag-stop ng ulan. Wala nang ulan pero makulimlim pa rin, pa rin ang kalangitan. Araw na siya. Ilang, ilang araw din ang umulan. Nandito yan sa dalawang drum. Ilang drum dito. Hinahakot namin ng tubig nilagay. Para isahan lang, no. Wala yan laman-laman. Nag-ano na yan. Nag-itim na sa tubig. Wala pa yung laman. Nalinis niya. Ito, oh, may laman na tubig. Oh. Ito yung hakutan. Kasi mag lalaba. Hindi kami naka, hindi kami naglalaba doon sa may sa may deep well. Lapit sa deep well kasi ang walang ano doon, maputik. Itong dalawang drum ay pupunuin namin. Hakutan ng tubig. Oo. Naghintay ang labahin. Dito sa loob ng C R. Yan, pupunuin din yan. Yun, araw-araw namin na ano, nakutan ng tubig dun sa balon kinukuha sa deep well. Ang labahin natin, naghihintay. Dalawang drum, naghihintay din na mapuno, punuin yan. Ito yung hose na ginagamit namin last time na, na yung nandyan pa ang motor. Nandyan, oh. Nilalagay lang dyan namin. Tapos nasa eh, ino-on dito. Yan.
Yan pa ang ano, ang hose na dun. Naka ano dun sa may deep well. Hindi na rin nagamit kasi nasira na ang aming motor. Motor na nag, motor sa tubig. Yung humihigop dun sa may deep well o sa balon. At saka yan, diretso dito sa may ano, higop ng motor. Motor sa tubig. Diretso dito papuntang drum, papuntang kusina namin o C R. Kusina namin dyan. Motor na sinasabi ko. Ang motor sa tubig. Motor na humihigop sa tubig para makaakyat papunta sa si sa ano namin sa kusina. Nilalagyan dito ng hose. Dito, ang tabi. Hmm. Iyan, sira na yan. Original pa to na binili ni nanay. Yung sa loob kasi may ano na siya. Dito, oh. Yan, tsura ng motor ng tubig namin. Tsura ng tubig ng motor. Mga ano ito binili ni nanay. Ilang taon na din ito nagamit namin. Dito kasi ang sira, oh. Nakita ng ano, ng taga-ayos. Hindi maayos kasi dito. Parang nag-ano na daw ang thread dito, oh. Na, manipis na. Parang maano na siya. Ayan. Kung makita ka nito ng ganyan, i-change lang yan. Pero mahal siguro. Ayan na ang motor, oh. Mga puppies pa, oh. Ang mga puppies namin. Oh, puppies, cute, cute. <laughs> Kaya hanapan dapat yan, pero ang mahal ng parts na nasira dyan sa loob. Ewan namin kung may bumibenta dyan. Kaya wala pang budget. At walang pera na pambili ng bagong motor. Ang mahal nito. Mga five yata bilhin ng nanay nito. Ganyan kalaki. Yung maliit, may maliit yan, mga three, five. Mga ayan na, si ate naghakot na ng tubig. Para mapuno na yung drum. Dalawang drum dun. Sa Sabado, maglalabada. Labada day. Hakot time. Okay, yan. Punuin yan. Ang balde. Timba-timba lang. Ayan na.
Timba lang dyan kami sa deep well. Nasira na yung motor namin na humigop dyan sa tubig papunta sa kusina. Dahil sa nasira na ang motor sa tubig, yan, hakot. Hakot-hakot ng tubig. Timba-timba. Gamit na lang ng timba. Yan, exercise pa din yan, no? Daily routine namin. Hakot ng tubig at timba dyan, no? Sa aming deep well o sa balon. Mamaya maghakot din ako. Umaga, sa kahapon kami naghakot. Dalawang beses sa isang araw. Ito yung balon namin. Hmm, yan o. So clear yan. Kapag ano, kapag umulan ng malakas, ayan. Oh, mataas din ang tubig hanggang dito na oh. Hakot na yan papuntang ano, papuntang drum. Bubon ang tawag dito namin, bubon o balon. Yan oh, may mga takip siya ng mga sin para makuveran at hindi malaglag ang mga ano dito, no? Mga ano ng mga puno. Buyag itong, buyag-buyag itong balon. Itong deep well kasi ano, maganda ang tubig dito. Yung agos sa ano, yung tasok niya. Ang putik pa ang daanan. Yan, dyan binubuhos sa dalawang drum na to ang tubig. Ito malapit nang mapuno. Ito, ang ano pa, konti pa lang tubig niya. Dalawang malaking drum na punuin ng tubig. Si nanay oh, naglalabada dyan sa loob ng C R. Ingat. Hmm. Masakit ang tuhod niya.
Naghihintay ang mga labahin. Dito yan last time nilagay yung ano, yung motor. Hmm, lagyan ng motor dito last time. Nasira na din. Ito yung ano niya, bubong niya. Ilang taon na din nagamit naming motor na tubig. Ano, nasira na sa always na ginagamit. Yan, dito na sila naligo. Hmm, sa may deep well, sa may balon namin. Ayan. Hmm, walang pasok kaya dito na sila nag ano no, kasi pagligo. Sama ang mga
Hello?
mga cousins. Hmm.
Git.
Lego time din dito sa balon namin.
Damo lo.
Buo. Timba-timba dyan.
Wala na kabo yun.
Ate Chelsea nagtitimba. Kamu ni nagpuno ah?
Hindi, hindi si mama yan eh.
Ah.
Kuha lang ni naman nga rin.
Maya pa ito hakutin no. Dito na sila naligo. Sa C R pa na hakot-hakot pa dun.
Gutom na kami.
Dito direct na lang. Direct na sa balon.
Okay.
Sa deep well namin.
Ano na nga akong kabo yawan.
Ligo mga ano, mga snacks.
Ako na wala na buto.
Yan, enjoy.
Hello! Ako naman kin. Kuha, ano ba lang kabo? Bunlaw na ta. Tama na lang. Eh, mabunlaw.
Wala si
Tuto Jaden, uh, Inday Fiona, and Ate Chelsea.
To hi, danay to hi.
Ay, sus. Oh, buhos na.
Ubus na. Isa pa. Tama na dahil mabunlaw na dayan.
Hmm.
Ubus ang ina gabi na yun na lang gabi. Ito naman. Ito, ano sa mga iba mo dara diya? Malumos niya karon ah.
<laughs> Na, ligo. Wee, shower. Sarap maging bata.
Kaya timba. Jangan pa. Karon makaon naman.
Napuno na eh. Napuno na kanina ni ate yung ano, dalawang drum. Yun na, oh. Namit sa paglaba. Yan. Maya naman to sa hapon. Hmm.
Mm. Woo!